Hello po mga idol, magandang hapon po sa inyong lahat dahil o anumang oras.
Sir, tayo.
Ayan po mga idol, ayan. Update po tayo ngayon kay Raya at saka si Bulaw at saka na rin kay ano kay Rico.
Si Raya, siyempre, oh,
Ito na po mga idol, ayun dito kasali po dito si ano si Mirang.
salamat po
So andito po kami, Simo X41, Prime TV, G Chris TV at saka Ranel Adventure.
Shout out po pala si ano
At saka si ano po si Logan po, at saka nito hindi po nakasama kasi po may ano may nilalakad na rin po.
Star, Vlog, Vlog, shout out no, kay Sir Arturo, siyempre kay Direk Sampurya, Sato, Star, Kay Joko, shout out po, no,
So maraming maraming salamat po. Shout out po sa inyong sa inyo, lahat diyan.
kay Sir Barito, shout out po kay Hun Bibi, shout out Ma'am
Mona Lisa Mendoza, Jinilyn Alan Roque,
po kay Ranel.
Marisa Oblador, Malitang Palaway, Arian Umaso, Victoria Lovely.
Maraming salamat ay nakapag-vlog. Sana
Shout out po sa mga idol.
ni Ryan mga idol. Gor,
Ako, ano po, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aming YouTube channel.
akala ko matapang bata to pero masayahin pala, no.
Please, sana po tuloy niyo pagsuporta sa aking channel, Bert Strike TV.
Sa may feel ni Raya.
Huwag niyo naman pong kalimutan po ang buong Team 69 para sa pagkikipag. So, maraming salamat po. Andito po kami sa ano, tinitirhan ngayon ni Ranil at saka ni ano, Raya at saka Bulaw, Rigor. Ito po mga idol. Maraming maraming salamat po. Ito mga idol, oh, in-update po natin na yun si Raya at saka si ano, si Bulaw
Kumusta nung kayo?
Kumusta man din eh?
Balita si Radil.
Kira?
at saka si Rigor.
Video sa mga ganun.
Wala na ikuan rin, wala na sabi sila.
Kita mig pakyaw ganan ni Kernel. Ito, nami gitrabaho gamay ganiha ito.
Pila po ning adlaw to tag 200.
150 re, 150 re bitaw. Kay sige na, basta nanay gamay. Ay pugas ba, bugas kay.
May gamay kuan ba?
Gusto man kay magsigir tag nuktok yan no. Wala. Nya, kor pa mo kita mo mama. Ko ka sa mama.
Tingnan lagi ka pagkuan lagi nga wa ko'y labot niya.
Wala labot.
Alam Ano, antik-antik. Karon, wala na. Si imong igsoon, ko na kanta. So ikaw, sila na lang magkanta ron para no? Eh, imong kanta imong mama. Kasi ikaw lang yung kanta ko.
Bawal ka may raya.
Lagi. Kuya si Mirang eh. Tara sila mga tol.
Ay, si Mirang mga idol oh.
So ayan din si Mirang oh. Si Mirang mga idol.
Yan talaga yan.
Alam niyo mga idol, ngayon, grabe no.
Huwag kayo magano, baka magsabunutan kayo dyan ha.
Maraming maninira sa amin ngayon. Sa totoo lang mga idol. Hindi namin alam
Kasi dito mga ay ininit na tubig kasi mamaya magkape kami.
kasama daw namin. Yung opinion na may tao talaga na mainggit no, manira sa atin.
Pero kape lang, walang pan. I ano mo atras pa dito yung ano mo kamera to.
So sana kung sino ka man, masaya ka sa ginagawa mo.
Si Mos mo. Paano lang yung kulang ba?
Todo panira ka na lang.
Ano ko lang.
Tingnan mo naman yung sitwasyon ng tao bago ka manira.
So, sino yung mga ano dyan ng pan?
Hindi ka yung meron ka na, tapos manira ka pa sa
Para
Kob!
mga walang-wala.
kumpleto no, may pan at may kape.
Grabe naman yung ginagawa mo.
Yan.
Yung team kasi sa amin mga idol, no, yung nanira, no? Sama pa daw namin. Sana ganyan.
Yan mga tol ay update tayo sa kanilang apat kay Raya at
Tuloy tayo. Sige. Lagi na kayo ng laway ba?
Oh.
saka kay Rigor.
Kami kayo ko, Ismail si Rigor oh.
Tayo.
Ay! Ay!
Dali, go.
Eh, bili na.
Dali, go, dali, go. Go.
Nandito si Chico mga tol.
Go. Sa hiligan tani.
Raya.
Kung saan mo pagdala?
Kung mama kay sa kanta-kanta mo sa inyo, ma?
Pasok dito.
Kung kamo sa pan. Ah.
Pasok, pasok, pasok si mo.
Sige, sige daw. Okay, kanta daw.
Try na, try. Try ko,
Ko pa rin kaya ang ibigin mo?
Yan, marunong rin kumanta.
Kakita ng higit sa isang gabi.
Kanta gini na ano?
Di ako magbabago ng sinabi ko.
Saba?
Sa isang sana ay lamang sa labi mo maririnig.
Kaya kasi may kasi dito yung ano,
Yan asahan mo pagkat ako'y tapat sa pag-ibig.
yung niya to yung video yung dalan.
Sabihin mong lagi ako'y iyong mahal at hindi panandalian kung di panghabang buhay. Hindi magtataksil kahit na kailanman.
Dahil ang tibok ng puso natin isa ang nararamdaman.
Yan, magaling kumanta.
Ko pa rin kaya mula sa simula at mapaghanggang wakas ay di ka magpapabaya. Hindi ganyan ang tulad ko, kilala mo naman ako.
Yung mga idol ay si Rigoro ay
Kapag umibig ay tunay lagi ang hangarin ko.
umawit. Talagang yung
Sana ay hindi lamang sa labi mo maririnig.
pamilya na yan ay may talento sa pagkanta.
Yan asahan mo pagkat ako'y tapat sa pag-ibig.
Si Bulaw. Ang si Bulaw pero mas maganda si Bulaw.
Sabihin mong lagi ako'y iyong mahal at hindi panandalian kung di panghabang buhay. Hindi magtataksil kahit na kailanman, dahil ang tibok ng puso natin isa ang nararamdaman.
Oh, may ano, may busis talaga.
Mga
Ay, yung mga idol, yung kanta, yung kinanta ni Rigor.
kuan ba?
Yung kanta ni Minupos, Sabihin Mong Lagi.
Yung maganda gud, maganda gud mga pamilya ba no?
Yung magpamilya talaga mga idol ay marunong talaga umawit.
Mutahay gud ba?
Wala nila katulang, katulang.
Wala kang alam na taga English na kanta?
So, yung mga short at saka t-shirt mga tol, no? So, si Rigor, kailangan po nito.
Siguro, ang papa ni, mahal mo kanta siguro.
Samahan natin kasi maganda yung boses ng dalawang bata.
Binigay ko na lang sa kanya.
Nagmana sa ina o sa ama.
Ayun oh, may daga mga idol oh.
Mana sa
Yung may alaga ni Ranil.
Hindi yan daga tol.
Daga.
Aso yan, aso.
Aso ba yun?
Yan, bawas raya.
Pinami niya si Raya kani ilaga.
Marunong talaga silang kumanta mga tol, no?
Oh.
Dalan sa kuan eh, dalan sa dire sa pikas pod nga kuan.
Lahat magpamilya marunong silang kumanta. At maganda yung boses nila.
Nang dire sa pikas nga kuan nang nagkuan pod ba boarding house pikas.
Imo na Nil?
Yan, masayang masaya na si Raya mga idol kasi nakita niya kanyang mga anak.
Pikas pod eh, board pikas.
Oh.
Yan ang mga
Kabalo ka sa imong mga anak, itong kuan mo, itong kapit sa imong anak.
daga yan, daga oh. Lumabas yung ribs ba, ribs.
Nga sa man imong anak? Napod sa mga tong duha? Uy.
Di magtataksil
Service mga itong amahan ng mga ani.
kailanman.
Wala. Okay, may kanta pa dyan? Kain na yan, ano yan?
Dahil mo, yan si Bulaw.
Siguro, siguro.
Kakanta yun.
Bago ni banding ta.
Oh.
Hindi ko pa ba?
Oh, pwede, pwede.
Itsa na yung Bulaw sa pa.
Parang niligong kabaw bubaw.
Okay lang yan.
Okay na, oh.
Kasi kalabaw lang yun.
Parang may tayo sa bubaw ba?
Ay lang yun, sapa yun.
Nakabanding daw ba, nakabanding.
Oo, magaling siya. May alam ka na taga ibang kanta, Igor?
Yung kamera ko mga idol.
Ito.
Kaya,
Kahit kunti lang, kahit kunti. Ano yung meron?
Intro ba, intro?
Kahit intro lang.
Kahit kailan
Lan oh, yun lang.
Bukanta ba ni si Bulaw ba?
Ah, sige, pagkanta daw.
Ang si, ano, si Raya.
Ang
Anong totoong pangalan mo?
tahay, mga tahay, mga sila gud.
Anong pangalan mo?
Ano pangalan niyo mo? Igor. Sino pangalan mo? Rigor din.
Raya ba?
Ito, dito na, no? Dinala ko.
Sa gitara dahil.
Totoong pangalan niyang sa kanyang ina ay ina.
Nanay niya.
Oo, nanay, yung totoong pangalan. Yung totoong pangalan.
Anong ito, pangalan mo, Raya? Ya, Raya talaga ito pangalan mo?
Hanggang lang yung ano, Raya. Yung totoong pangalan, nanay.
Hanggang lang siguro. Nanay.
Joy.
Nanay yun, nanay ba?
Nanay, nanay,
Ay, si Joy, man dito. Ano, Raya man.
Joy?
nanay yung totoong pangalan, hindi Raya ba?
Ah, siya pala si Joy. Joy to the world.
Ano ah?
Yan, kaya pala masaya.
Play the music!
Parang ayaw niya.
Little song. Yeah.
Kaya tulo.
Hindi ako marunong magtono ng gitara. Tol.
Okay, try mo, try.
Di, try mo. Mas ano ka dito?
Kasi narinig ko yung kanina, tinisting ko. Ayaw talaga. <laughs>
Yun na nga. Oo.
Hindi tonado, hindi tonada mga idol.
Yung gitara.
Kaya pala matawanin siya kasi Joy pala yung tunay niya pangalan.
Joy to the world.
Yan mga idol, magbiro lang kami mga idol para tumawa yung mga pinakit kami idol. Kasi ano yan, pag hindi kayo nagbiro, magtuklap yung mukha nila. So pangit tingnan.
Kanta lang tayo na.
So, kanta muna tayo. Go, go.
Yoko.
Ay, bandit.
Hindi ko kaya to.
So, yan, may dumaan ako kasi may bahay dun sa ano, sa maraming kasing bahay dito dun sa ano, sa likod.
Baka
Hindi naman to kanina.
hindi yan bandido, hindi. Tao lang yun, tao lang bandit. Kapit bahay nila. Kapit bahay namin mga idol.
Unsa man? Balik tayo area.
Ano naman. Ano naman ito siguro, wala naman tayo pa nito. Okay naman ang pandire.
Mga idol, hindi siguro kami balik sa area. Magandang lang kami.
Kung namin tabang sa to, ito, kailangan, pero wala sa yun, paulay sa siguro ta.
Asa man ta magbanding ani 69?
Ha?
Ata magbanding dito ra Lanel magbanding.
Hindi mo kaya ni?
Magbanding pohon dito ta Lanel.
Sila.
Laranel ta magbanding pohon ba? Basin danay mag kuan ay.
Sa bukid ta, bukid.
Oh, di ta ingon bukid kayo jud.
Ada yung kuwan ni Ranel talaga, tinitirahan niya talaga.
Yung kuan ba yung dati niyang ano?
Tinitirahan niya?
Oh. Pero wag na doon kasi baka may ano pa, balikan siya ng ano.
Si ano?
May mga kuan dito.
69 na, nagtatrabaho si Ivan?
May mga bandido dito.
Bilang? Bilang? Trabaho lang eh.
Delikado.
Ah, ginagawa nimo rak. Pinan, pakyawon may lang. May may trabaho na pala
About
Kaya mo kag shooter ito, Rang.
Linis ng silupin.
Facebook, mga idol.
Rang. Kaya mo kag shooter ito.
Mo siya ng mga silupin is segregate nila no, separate.
Ah, yung factory ng mga silupin yan.
Kala ko
69 yung
gawa ng shooter.
Pakyaw-pakyaw, tag usay, tag 100.
Alingaw na si Commander Raya dito, si Raya dito ba?
kadlaw. Ah. So, kung wa pa ni katrabaho si Raya, pwede guro siya dito, guro po.
Apoy, di oy.
Pwede. Trabaho ka riya.
Pwede, wala na siya problema, kaya na naman yung anak.
Lagi na siya.
Para pang support sa anak ko ba, walang gamay lang good.
Problema ni Raya ani iyang kuan. Iyang bana.
May trabaho na si Mirang, no.
So, nagpapasalamat tayo mga idol kasi si Mirang, hanap siya ng trabaho, hinanapan siya ng 69.
Baka magtanong kayo na wala siya.
So, kahit kunti lang yung income, at least meron talaga.
Tama.
So, sinabi namin kung pwede rin si Raya pagsuporta sa kanyang anak, pambili ng ulam, bigas. Nagkanto na mo Jollibee daw. Ha? Suroy. Pareha ta. Pareha ta tawag ito ito. Lang.
Jollibee ba katong talinis ug lubot ba?
Lagi ng ngiti oh.
Oh, kay Jollibee ko na gol, kay bukid na ako. Kung dako kay nga buyog mga talinis ug lubot.
Lampinig raman makita nito ah.
Ah, lampinig. Ilang kay.
Hindi niya.
Pagdan mo to, na dito sa Jollibee, ano pa to?
Pagbago na juga kaya makatugag syudad.
Yan mga idol. Nagbiro yung tama natin kaya sa pigilan.
Para makita na juga Jollibee sa porma Jollibee.
Yo, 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 yo. Yo kaya.
Ito tayo tawa ng
Yo kaya.
Ah, lubot sa Tamubuan ba ang so dito dako kay Jollibee dito.
Biyahe na si Mirang, si Raya, no? Ha?
Lubot sa Tamubuan ba dako kayo kitang Jollibee ana.
Ah, Jollibee to.
Ito.
Sundan na sundan.
Hindi ito, bangko to ba?
Ano ba mga idol?
Kanta pa dyan. Kanta ka no, kanta.
Jollibee.
Si,
Si, ay, baka na mga kanta kay walang gitara, pwede na rin kumanta.
kuwan lang si Bulaw na lang.
Bapor, barpor.
Sige, ikaw, Before, bulaw.
Sige. Bulaw.
Before he sing.
Ha?
So, sing na dong.
Wala na kay kanta? Wala, balik-balik at least nindot ng tingog.
Sige, try mo. Sige, bulaw. Try mo ulit.
Nag-train, nagkuhan, siyempre, sa ilang edad nimo, ba pero kang kanta ni balan eh. Memorize lang, oh, pag ito mo may balan.
Ayuso kami kasama natin para ngumiti yung mga babayan nila. Para hindi nila masipag na bumalik na. Kasi nakikita nila na masaya talaga kasama ang Team 69.
Sige, mga kanta pa dyan.
Kumanta ka.
So, mga idol, no?
Rigor.
Salamat.
Sige, kumanta ka.
Maraming salamat
Parang ano to si Mirang at saka si Rigor ba?
Bilang mga tol, hindi marunong kumanta, no?
Kilala.
So, kailangan pa
pag-subaybay sa mga ha?
Parang kilala to ba?
mag-ina.
Parang ano?
Maganda yung boses ng mga tol, no?
So,
Mag-ina yan ay tatlo.
sana tuloy pa rin kayo mag-subaybay sa aming mga video.
Yan, suportahan nyo palagi, no?
Kasi,
O Team 69.
ito yung mission natin na
Saan yung ano, Yunel?
Kahit maliit yung views.
hindi na siguro tayo
Yung daga na alaga mo?
Lang, okay lang.
mga idol guys. So, balik pa rin
Mga
Basta may
tayo.
dito, kwanto?
natulungan tayo.
Kwanto mo, tuyok.
Maliit lang yung nanonood sa channel.
Nasaan? Tuyok?
Oh, dito.
Hindi pa rin tayo kahit maliit yung nanonood sa pag-upload ng video.
Pakaon sa kwanto? Pakaon sa bitin.
So, yan. Suportahan nyo palagi na yung Team 69.
Ilang araw, kung ilang araw na ano ni service ni Rigor.
Sila Kuya Ranil, Bert, at saka si Prem.
So, awa ng Diyos ay nakuha na talaga namin.
Suportahan nyo lagi sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa kanilang channel.
Wala man ka nangita imong papa, Gor.
Okay mga idol,
Please subscribe.
sa mga hindi pa po dyan naka ano,
Ato'y grupo yung papa.
Strike TV, Prime,
subscribe,
Mga
TV, at saka si
pakibisita lang po, subscribe sa channel.
Tatay, sagdan na sila diya.
Bert Strike TV,
Ranil Adventure, mga tol. So, yan.
Yan sila.
Ranil Adventure,
Like and share at hit the
Sinusundan namin mga idol.
G Chris TV at saka Prime TV.
notification bell para lagi po kayo updated sa mga
Saka sa buong team 69.
Ayan, wala pang ano, kanta.
Wala pa ang ano dyan?
Idol,
Nakuan pa
Naantay yung
wala sa kanta yun.
si yun sa
mga viewers natin dyan, no?
Kaya tanong kanta, kaya simulan mo na.
kuan pa sa gitar.
Pag-upload natin video na to, 1 million views to.
Kanong yapang gi kuan di.
Yung English, meron ka. Meron, marami kang alam siguro.
1 million views to ba? Oh, pag-upload natin mamaya.
Hindi, one views lang. Sino?
1 million views to. Inabangan to nila yung update nila doon.
Kahit anong English, kahit katunga lang, ay yung gitna lang punta.
Magkasama sila lahat doon.
Hindi,
Anong katunga, tol?
hindi ko alam. Nakalimutan ko Tagalog.
<laughs> Tindi mo magtagalog ha.
<laughs> Katunga.
Yung kalahati naging katunga.
Ay, kung. Pinsa na, pinsa na ako. Ay, titraining, wala kasi tayo matagalog para maintindihan ng ibang viewers.
Yun, mahirapan tayo sa kalisod-lisod niyan.
So, ayan mga idol, ulitin ko, maraming salamat sa inyong suporta. Salamat po tayo dahil sama-sama pa rin
Yan, so medyo hapon na to. Mga alas 5 na
Oh.
tayo lahat dito, no?
siguro mga tol. So kailangan pa natin umuwi dahil
Sunod araw. So, kita-kits tayo, banding tayo, sama sila, no?
Maraming salamat
nagsama pa tayo, mayroon pa tayong gagawin.
Maghanap tayo ng araw na
Kasi ako rin, pupunta
Kaya tayo.
mag-relax tayo. So, pwede nating ibanding sa
rin ako mga tol. So yan, antayin
Salamat din sa inyo mga idol kasi
ulitin ko, maraming salamat.
natin na magbanding kaming lahat.
God bless.
So, yun yung mga idol.
Sa makasama mga tol,
Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa amin. So, may sinabi ano si 69 na balang araw ay sama-sama po kami magbanding kasama yung pamilya sa pagsuporta sa aming channel.
Ilaw sa dulo.
So, maraming maraming salamat po mga idol.